Uh, welcome to my channel. Uh, ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Uh, for today's video vlog, andito tayo guys, uh, magbubuhos.
Ayan guys, ang ating electrical wirings. Ayan ang ating tubo. Uh, yung ating junction box. Uh, binutasan natin yung guys yung ating ang ating stirrup. Uh, binutasan natin na curtain junction box. Uh, ayan ang ating electrical. Uh, ayan guys, uh, nagbubuhos na tayo ngayon. Ang ating electrical, uh, bab uh, babantayan natin. Ayan, uh, yung uh, nakaabang na dyan guys ang ating outlet. Tapos yung ating mga lightings uh, para sa ilaw, uh, nakaabang na, pati yung guys sa switch, uh, nakaabang na para sa ating kwarto. Ayan ang mga kasama natin guys uh, nagbubuwas. Ito naman guys ang ating electrical. Uh, ayan, uh, marami guys na marami guys uh, nilagyan natin yung tubo kasi uh, iba-iba guys na na breaker ang mga ating amperes ang ating ilalagay rito sa ating electrical wirings. Ang mga, ayan guys, ang ating outlet, uh, nakaabang na guys dito sa slab. Pati guys yung ating sa kwarto guys, uh, inabangan natin na guys yung ating yung outlet natin, pati sa sala. Ayan guys yung mga kasama natin. Nag, bubuhos tayo. Ayan si Ronald na Beldoa. Uh, kasama natin dito. Siya naman guys siya nagpipinis. Uh, siya naman guys nagpapantay ng ating ang ating binuhusan. Ayan naman guys ang ating foreman, si Foreman de los Santos, yung naka short na pula. Ito naman guys yung naka nakatalikod guys si Rodel Candelaria ang ating kasama rito sa pagbubuhos. Ayan ang mga kasama natin guys, uh, nasa baba. Uh, mixture guys ang ginagamit natin. Ayan si foreman natin de los Santos, naka, uh, kasama natin, pati yung si yung kasama natin nasa dulo. Uh, nagbubuhos tayo ngayon ng ating slab. Uh, first uh, slab guys, uh, ang ating binubuhusan. Ayan guys, yung baka may bakante guys ang ating hagdanan. At yung ating mga electrical, uh, nakaabang na lahat. Uh, prepare na guys ang ating electrical. Uh, naka-tie wire ang ating electrical dyan. Uh, gamit natin uh, tie wire na alambre. Uh, ayan, ang kasama natin guys, uh, nagbubuhos. Tayo naman guys ay nagbabantay ng ating electrical para walang gagalaw guys ng ating yung nilayout natin para sa tubo. Andyan sa box natin at nilagyan natin ng tie wire para hindi gumalaw. Uh, ayan ang ating tubo.
Guys, uh, ito naman tayo. Ako nga pala si Tito Guys T V Vlog. Nandito naman tayo ulit. Ito naman ako. Uh, nandito, uh, binabantayan natin guys yung ating uh, nilayout ng ating electrical. Uh, nandito tayo. Uh, kasi ito guys, ang ating mga kasama. Yung mga ating mga skill uh, nasa taas. Uh, bu- nagbubuhos kami guys ng aming slab. Ayan, uh, Kikagawad, uh, Municipal, uh, Calabanga. Uh, bahay po yan ni Kagawad Orlin Municipal, uh, Calabanga. Uh, nagpagawa, nagpagawa guys ng bahay si ang si Kagawad Orlin. Ayan, uh, malayo-layo na guys yung ating binubuhusan. Ayan, uh, naglalagay tayo at binubuhusan natin, binubuhusan natin guys ng halo dito uh, sa malapit kay Ronald Nabildua. Ayan, uh, sunod-sunod guys ang ating binubuhusan at para malap, para ma, para matapos na agad yung ating binubuhusan dito sa first na slab. Ito si Ronald Beldua, ang aking electrical. Ayan, nakaabang na rin. May Johnson box, ah, may layout tayo dyan at nakabutas tayo ng para sa switch sa ating kwarto, pati yung electrical natin sa mga uh, sala, kwarto. Uh, nakaabang na rin ng ating lighting, yung nilayout natin guys na electrical, yung ating uh, C O outlet. Ayan, nakaabang na yan guys, nandoon. Ayan, marami guys sa uh, nilagay natin tubo kasi uh, uh, bawat isa kayo guys uh, may aircon, may loud, may outlet, at yung ating yung ating electrical, yung ating lightings, yung ating para sa ilaw. Ito naman guys, uh, ang ating ilabang uh, para guys sa ating panel board. Ayan, nakaabang na tayo sa second floor, third floor. Ayan, uh, malapit na tayo guys, mabuhos. Nandito na tayo sa dulo. Ayan, konti na lang guys, uh, matatapos na rin tayo sa pagbubuhos ng ating slab. Ito naman ang ating mga kasama sa mga ating skill. Uh, mabilis-bilis guys tayo matapos. Ayan, ang ating foreman. Ang ating foreman uh, bumaba guys, uh, may may inutos doon sa ating kasama, doon sa baba, sa malapit ng mixer. Uh, inu may inuutosan si foreman kaya bumaba guys, bumaba guys dito sa ating sa taas, sa first na ating slab.
Ayan, ah, malapit na guys. At dalawa guys ang ating hagdanan dyan. Ayan tayo guys, ah, pinapakita natin. Ito, ah, malapit na tayo matapos. Ayan si Tito Guys T V Vlog. Ako naman si Tito Guys T V Vlog nandito. Ayan ang mga kasama natin na naghihintay tayo ng halo. Kasi uh, nagme-mixer pa guys sa baba. Ayan, uh, kunti na lang. Ayan si forma natin. Uh, yung nakapula guys, yung ating kumpare natin, si Rodel Candelaria. Uh, siya naman guys nag-aabot ng halo at ibinibigay doon sa ating kasama. Si forma naman ang tumuturo, kung tumuturo ng kung ano ang gagawin natin sa pag-islab, pagbubuhos. Ito si Tito Guys T V na nandito sa bubong. Uh, andito tayo at